Magandang gabi po sa lahat mga gwapo. Merry Christmas to all. Ay, magandang gabi po sa lahat ng mga subscribers, sa mga nanonood sa araw na ito. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Kami po ay papunta po kami ngayon ng plaza, bali kami mamamasyal. Yan po, hindi namin kasama yung aking bulilit. Ayan. Sila po ay na ano, kanina pang umalis sila mga bandang alas 4 ng madaling araw. Kaya ngayon mapauwi na rin kami. Kaya guys, samahan niyo po kami. Sa lahat mga pala ng mga ano, mga hindi nakakakilala po sa akin. Ako si Christoper YT Channel TV. Paki-subscribe naman po ang Christoper YT Channel TV. Sa lahat po ng mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po ang Christoper YT Channel TV.
Yeah.
Ayan po.
Punta po kami plaza ngayon
At pakipindot naman po ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video ilalabas.
para update kayo.
Ayan po guys, kasama ko pa ang mga, ayan, mga guwapings. Ayan, pakilala ka Carl. Ayan si Carl. Ayan po.
Ako si Carl.
Si Carlito at si Sander, ang gwapo ng ano, ng Sitio Maligaya.
Ako naman si Sander Louis B. Berniola.
At iyan naman po ang isa, yung matangkad na yun. Si ang aking
Naanak.
anak na ano, gwapo.
Iya, Pugi.
Ayan, pugi. At aking namang misis, ayun, naiiwan na. Ayan po. Ayan po, nandito na po kami sa may labasan. Ayan. Busy, busy. Merry Christmas po for everyone. Ito po ang ating vlog sa ngayon. Matagal na po ako hindi nakakapag-vlog eh. Kaya iba-vlog ko po ang aming pamamasyal sa plaza ng Callamba. Ayan po. Bale, kasama ko po ang aking misis. Ayan, nasa huli. Ayan. At yung dalawang anak ko, hindi ko alam kung nasaan na. Bale, susunod naman po sila. Eh, guys, samahan nyo kami. Ayan guys. Ayan mga gwapo.
Guys, papunta na po kami sa sasakyan namin ng jeep. Balikan na lang po namin kayo pag nakasakay na kami ng jeep.
Ayan, ang galing naman talaga. Vlogger na talaga si Carl. Ayan po, may dumating pong aming guest. Special guest po si Muse na Sitio Maligaya.
Dumating ang aming muse. May 20 ah. Diyan na 20 ah.
Si Jahan.
Diyan na 20 ah.
Hindi, 200 ang pera ko.
Ay, ang ganda-ganda talaga ni Jana, oh.
Okay lang yan.
Guys, tingnan niyo po ang ganda ni Jana, oh.
150 nga lang pera ko eh.
Magkano pera mo?
<laughs> Magkano na pamasko niyo?
Kapong 15 kwenta nga lang sa akin eh.
Magkano pamasko mo?
Para pa mas dyan
800. Natira mo.
Wow! Galing, walang pera, 800.
Oy, ubos na yun!
Grabe, ano pinamili mo?
Galing. Pumunta kami ng SM Santa Rosa, pumunta kami ng Cup, sa Cabuyao.
Ah, ubos nga.
Ubos talaga. Pero
Oo.
Buti kami, plaza lang.
kasama mo. Yung si Ina, sila ano, sila si mga klase ko.
Kaya maglalakad na lang kayo ngayon.
Nakaka-update.
Oh, grabe talaga sexy ni Jana. Oh.
Pag di ako utoy, pera kayo.
Ilan ang boyfriend mo, Jana? Ilan ang boyfriend?
10. Wala na sila ng Pogi.
Wala na, hindi mo na.
Bakit sino
Si Pogi.
ang pogi?
Diyan, ano daw pangalan ng Jana?
Ano, secret, baka kilala niyo.
Oh, secret, pang kilikili yun ah.
Papahuli kita dyan.
Mabaho yun. Ay, mabango, mabango pala yung pang kilikili.
Bogo! Kaya, talaga namin sa Palo Alto na Hindi nakapunta. Ha?
Yaris, nagugutom na ako.
Oo, oh, pambihira.
Gusto kong kumain eh. Parang gusto kong kumain eh.
Nagugutom ka na agad.
O kanina pa ako hindi nakain.
Pambihira ka. Bakit di ka kumain kanina?
Konti lang nakain ko.
Bakit di ka kumain?
Doon ata eh, marami ata makain doon eh.
Oo, marami tayong mabibilihan doon.
Gusto talaga itong pera ko.
Huwag mo iubusin.
Joke lang. Baka hindi na ako makakain.
<laughs> Kaya po mga kasama ko, mamasyal kami ng plaza.
Ay, sino ba yung nasa dun? Sino ba nasa ng sipa nito? Yung nasa dun ng...
Ano? Aaron.
Yung is... Oo, si Aaron yun. Yung hapon, yung hapon.
Aaron Kalbo. Lagi nga kami may merienda sa mga manok.
Eh, ay,
Magbibidyo lang pala eh. Yung ano yung hinighlight sa tahimik silang dalawa. Tayo, wala pa naman kami kakalutuan.
yung papunta tayo sa Christopher. Toy, yung papunta tayo sa Christopher, ano ba yun? Yung tumakbo si Bernie.
Ayan po yung aming artista.
Tumakbo rin lahat.
Grabe, guys.
Para tayo na.
Baka mayroong ano, may gusto dyan.
Tumakbo lahat yun.
Yung gusto manligaw kay Jana, comment na lang dito sa akin. <laughs>
Yung Pogi daw po.
Yung ano lang, yung may trabaho, sabi ni... Ayan, nandito na kami sa may simbahan.
Highlights lang kami, guys. Highlights yan. 0.6.
Hoy, tayo, sama ng tingin sa atin.
Gusto sila.
Alright guys, dito na kami sa labasan. Hanap kami ng masasakyan. Medyo maingay na. Sigurado magpapakarga na naman yan si Litlit. Uy. Guys, dito na kami sa ibabaw ng tulay. Bali doon kami sa unahan magsasay kasi marami kasi guys ano, pasahero. Ayan, medyo malakas ang hangin, nag-aantay kami sa masasakyan papuntang Calamba. Wala na atang masasakyan jeep. Ayan, crossing terminal, crossing terminal. Wala pa, wala pa.
Pasakay ka pa kayo. Ay, naparahin niyo pa. Kalong mo! Kalong mo, Kuya Chris! Ayoko magbayad!
Hindi, malay mo, ano, crossing.
Halika dito, kalungin kita, te. Magbabayad ka kayo.
Ay, yung mga ano, mga hindi mo kubayad dyan.
Hindi, joke lang, may pera ako.
Ah, sakay-sakay, mga chikiting, mga chikiting. Ayan guys, mabilis mapuno.
Sino apat?
Apat.
Apat. Ako.
Bayad po.
Ay, magbayad ka.
Ay!
Ay, magsibayad na.
Mina.
Saan? Buti maliit ako.
Ito.
Apat. Ah,
Magkano yan, magkano?
Apat.
lima.
Lima ano?
Kaya, bakit?
Lima ano?
Itatlo tayo.
Lima ano?
Apat kayo lahat eh.
Apat tayo. Lima. O limang
Kaya nga.
Magkano yan, magkano na yan?
halang.
Limang ka lang.
Oh.
Pati na sa kulinan, samahan niyo.
Binata na, nagpakalong pa. <laughs> Kaway-kaway muna sa mga fans mo dali.
Tara ulit tayo. Wala akong pansin to.
I-shout out mo dali, shout mo sa mga ano, fans mo.
School, Miss Marta.
Alam daw.
Pinayagan ka ba, kuya? Hindi. Eh, sabi na ba kita? Talaga. Takbuhin ko pa yan. Takbuhin ko pa yan. Ay, pasaway. Kuya, mga tao. Ay, dapat talaga. Ba't hindi na ako? Ako pa nga una nagsabi sa'yo. Sasama na. Alam ko na rin yun eh. Sasama ako eh. Ano ba? Motor show?
Baka dyan.
Yeah.
Saan? Nasa Llanos. Ay, akala ko Llanos. Ay, hindi. Wala pa pala tayo sa Llanos. Totoy, yung tuta doon, nasa ano, nandun sa upuan na malaki. <laughs> Pag nagising yun, mahulog yun doon.
Jordan Pool.
Isa dito, isa.
Wala
Na bang SM? May SM po ba?
May SM daw kayo, may SM. Wala daw po, wala. Lahat po halang.
Tay, tingin ko nga sa
Bayad.
Bayad daw po.
Isang halang.
Isang halang senior daw po. Ito, daming pasahero.
Bayad.
Napakaligalig nyo lang. Ang daming tao.
Bayad daw po.
Alang po yan.
Mamamasyal ka, mamamasyal ka.
Hindi pa po marunong.
Saan ka mamamasyal? Sa SM? Ito, kapatid ko yun. Carlet, i-shout out mo yung girlfriend mo.
Anak, masakit yung...
Ang wala, nakita ko kayo doon sa may manggahan ha. <laughs> Makikita ko kayo. Grabe talaga ang traffic. Baka mga 7, nandun na kami sa ano. Kasi hindi kami pumunta ng maaga gawa ng traffic. Pero ngayon, maaga maaga pa naman. So, grabe talaga.
Conching, ang ligalig mo. Umayos ka ng upo.
Maluwag siya. Kaya maluwag ang dito lang sa may parte sa amin. Mahaba ang traffic.
Ayan, oras natin, time 7:20, ay 7:02 na pala. Oh.
Kislap, kislap. Kislap, kislap yung fireworks. Yung fireworks.
Ayun, nakakapit na si ano.
Mahirap anak, maraming tao. Hindi ka makakalusot.
Kapit ka, baka malaglag ka.
Kaya pa rin. Tumigil ka na nga kasi. Nakakaano ka, distract ka ng tao.
Ilang taon ka na, bibi? Ilang taon ka na? Nahihiya, nahihiya. Ano masasabi mo sa traffic? <laughs> Wala. Eh, nakalambitin ka na nga, oh. Oh, pogi yung baby na yan, oh. Oh.
Traffic naman po.
Dito tayo sa gilid. Kasi maglalakad na lang tayo. Kasi baka maiwanan tayo ng plaza. <laughs> Ayan guys, ang bababa kami.
Kami papuntang alam.
Ayan, pwede siguro na dito, oh. Oh, dandan lang, dandan. Pag-ihinto. Oy, huwag kang ano. Ayaw mo na maglakad yung dalawa. <laughs> Ayaw ko na eh. <laughs>
Balik siya.
Hawa ka, hawa ka. Ayaw mo na iwan yung magnanay. Wala.
Yung alam yung umandar ng
<laughs>
wala yung traffic.
Oh my God! Ang kulit talaga ha.
Hindi, antayin na lang natin dyan sa kanto.
Ang kulit ha.
Parating din kami dito sa may stoplight ng ano. Ayan po, bababa na po kami. Ayan, yung isang kasama namin, tumalon na.
Para po.
Tara po.
Tara na.
Ayan.
Layo mo.
<laughs> Ah, sige, baba, baba.
Hawakan mo siya.
Baby, lalagyan pa ng
Nakapapadali.
Baba.
ilaw eh.
Tama ba? Wait lang.
Ito na siguro yun. Ito na ba kayo pumunta munisipyo?
Ah. Sa?
Munisipyo.
Munisipyo, ito na. Dito, dito na.
Ah, ito na.
Dito na, baba na tayo dito.
Ito na pala. Tara, let's go.
Kasi ano, traffic.
Baba.
Diretso, diretso.
Hello guys, welcome to my vlog.
Yan, oh, welcome to my vlog. Shout out.
Anong pangalan mo kuya sa FB?
Christoper YT Channel TV.
Ma, doon lalakad si Carlito.
Ah. See?
Si Carlito, doon maglalakad.
Nasaan na si Carlito?
Ito.
Ayan po. Hoy, pupunta tayo doon kasi nandun na iwan yung ano, mag-ina. Ayan. Kawan.
Tumabi ka dyan pa.
<laughs> Alayo ng nilakad natin. Ay, ano, emergency, emergency. Ah, dito na kami sa may stoplight ng munisipyo. Daming tao. Pasok na. Pwede ba tayong tumawid? Sige, let's go. Nakaano pa ba?
Lamelo naman.
Hello guys.
Oh, dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan.
Tigan mamatay si Jana.
Kasi guys, naiwanan po kasi yung aming kasama. Sandali lang po sa sili. Oh. Ayan. So, didiretso ka. Sabi ko, kami muna eh. Makulit ka rin, driver. Oh, yan.
Sabi niya, tol.
Sige, naiwan na. Antay natin dito.
Hintayin natin yung dalawa.
Kasi yung kanina, bigla, yung paghinto ng ano, bababa kami, bigla lumundag yung misis ko tsaka yung kasama.
Wala yung dalawa.
Ayan na sila, oh. Balitin natin ang traffic na sila. Ba't tumalon ka? <laughs>
Kasi bababa ako, tapos biglang umandar.
Dito, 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 baba tayo dito.
Tinatanong pa ako, sinusunod pa ako yung driver na yun.
Ah, di ba kayo nakarating doon?
Bigla driver, tama.
Ah, yan. Sumunod na kayo sa amin. Ayun, nagwawala na.
Akala ko nga eh, yung doon sa may katabi, akala ko si Jana ka. Ako naglag na pala. Tumalon na pala.
Nagbibilis na ng trip.
Ha?
Nagbibilis ako. Tinawakan ako ng babae.
Oo.
Bababa na ako eh. Ano na? Dito nakatira dito eh.
Saan?
Doon pa. Ay!
Ah, dito.
Hindi!
Doon.
Dito ano?
Yung nilakad nyo, magnanay ah.
Bali dyan na, tumalo na.
Ah, ganyan yung binili ni Ligdet. Ah, ganyan dito. Kasi nagkakalas-kalas. Kami naglalakad, oh. Ah, malapit na kami saan. Oy! Huwag kang ano, ah. Ano. Baka mawala ka, ah. Huwag kayo magbibitaw kay ano.
Hindi nga, inawakan lang ako ng...
Okay. Kinabahan ako kanina. Akala ko <laughs> nadapa si Jana. Di ko na videohan eh, nung pagbaba eh. Hindi, akala ko eh, ito talaga yung ano eh, yung jeep. Biglang tumakbo. Tao. Ayan po, nakikita na po guys yung malaking Christmas tree dito sa ano.
Ay, magkakawala tayo. Yan, gusto ko mamaya.
Asa na si Mother? Uy, nandun na oh. Ayan guys, nandito na kami oh. Ang gaganda.
Gusto ko sumakay doon.
Hoy.
Ay, pumasok ba si Mami?
Ha?
Doon?
Oo.
Baka na pumasok doon. Lawak na yun doon eh. Uy, sakay sa ride.
Hoy, Carlito. Nasaan na si ano, Toy? Nakita niyo si Mother?
Mother eh.
Ayan, nawawala yung aming kasama.
Mother? Pati si Jana nasaan?
Nasaan na ba sila?
Si Jana tapos si Ate Mami.
Ayun, nawawala yung aming kasama. Dami ng tao.
Tayo, tayo, tayo.
Okay, sige.
What the right?
Maraming maraming salamat po guys sa ano, sumama sa akin sa araw na ito. Paki ano na yung hinahanap kasi namin yung isang kasama namin medyo na nawawala.
Sakay tayo mamaya doon.
Sige guys, ano, hanggang dito na lang ang aking video. Susunod na lang po guys. Bye bye. Ingat po kayo.